Ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos, huwag magpatinag sa mga pananakot at banta ng pananakop. At sa harap mismo ng ambassador ng China, binigyan diin ng Pangulo na ipagtatanggol ng mga Pilipino kung ano ang nararapat sa atin. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Kasama ang First Family, sinimula ni Pangulong Bongbong Marcos ang Araw ng Kalayaan sa pagbisita sa monumento ni Jose Rizal sa Maynila. Pinangunahan niya ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas at pag-awit ng lupang hinirang. Hindi rin nawala ang kontrobersyal na Bagong Pilipinas Hymn at Pledge. At saka siya nag-alay ng bulaklak sa puntod ni Rizal. Sa kaniyang video message, sinabi ng Pangulo na isang karangalang mapabilang sa lahing Pilipino na nakipaglaban para sa kapayapaan ng bansa.
At bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Present sa flag raising ceremony ang mga miyembro ng Diplomatic Corps, kabilang si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Pero mailap siya sa media. Mula Luneta, dumiretso si Pangulong Marcos sa Malacañang para sa tradisyonal na Vin d'Honneur o Wine of Honor. Present dito ang mga mambabatas, mga gabinete at miyembro ng Diplomatic Corps. Dito nagbatian sina P B B M at Ambassador Huang Xilian na dumating sa Malacañang sa gitna ng mga isyu sa Pogo at pambubuli ng China sa West Philippine Sea. At sa harap din mismo ni Ambassador Huang, ipinaalala ni Papal Nuncio Charles John Brown na ang estratehiyang ginawa sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang dapat gawin para magkaroon ng kapayapaan sa rehiyon.
And that is the path of dialogue, patient, serious dialogue, together with a respect for international law and a respect for legitimate diversity. Engaging with others, and particularly those with whom we profoundly disagree, is the surest way of avoiding the catastrophe of escalation.
Tahimik lang si Ambassador Huang habang nagsasalita ang Papal Nuncio. Bilang tugon, binigyang diin ni Pangulong Marcos na ang araw na ito ng kalayaan ay pagkilala rin sa mga nagawa ng ating ninuno na ipagtanggol ang ating bansa. Ito rin daw ang gagawin natin sa panahon ngayon.
We may carry on our sacrosanct mandate to protect our country And to defend everything that is rightly ours from, from those who will try to cross these lines. On the global stage, we have taken positions in support of the rule of law and of the rules-based international order, grounded on the principles laid out in the U N Charter.
Kapansin-pansing missing in action si Vice President Sara Duterte na nanguna naman sa Independence Day celebration sa Davao City. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.